This is it, at hindi ko akalain na abot ako sa ganto na pag may natuwa pala sa mga video mo ay may magpapadala sa'yo ng motorsiklo. At eto na nga ang kanilang pinadala. Ang pinadala pala nila ay problema. <laughs> Tumawag na nga tayo ng backup si Sardo. Ayan, kalmado lang, samantala ang isang backup natin ay nagpapalpitate na ang kanyang mukha. <laughs> Persado malala. Ang issue daw umano ay unstable idling at minsan din ay namamatayan. May pagkakataon din na kusa itong tumatakbo, nagwa-wild daw di umano.
We! Hindi nga!
Sa pag-iimbestiga at sinabi nga ng may kanya sa throttle body lang daw talaga ang kinalikot nila.
Stop, stop, stop! Stop, stop!
Ay pinagawa pala nila. Mula sa clue na iyon, focus lang tayo dito sa throttle body. Umpisahan natin dito sa kanyang I S C na may binuriki na tornilyo. Yung kanyang screw. Ayan o, naburiki na. Upon checking, merong umabsent. Nawawala ang o-ring na siyang pumipigil ng outside temperature, pressure, air, o kung ano man tawag doon. <laughs> Dito pumapasok sa Gedli. Kaya hindi stable ang mixture ng air and fuel dahil hindi dumadaan sa throttle body kundi diretso lusot sa Gedli. Buti na lang may nakasabay siya at may sobrang o-ring dito at ibibigay natin to sa may kanya. Hindi kasi pwedeng rumekta ang hangin sa Gedli, kailangan dumaan ito sa throttle body. Babasahin kasi yan ng hybrid sensor katulad na lamang ng kanyang air temperature, air pressure at throttle positioning sensor. Kaya importante talaga na may o-ring yan para hindi mag-bypass ang hangin at magkaroon ng magandang timpla ng air and fuel mixture. Pakita ko sa inyo ang fault code ng error. Ayan, error thirty-seven I S C yan. Erase lang natin yan and then road test tayo. Check natin ang R P M niya kung maganda na at kung stable. Tingnan nyo dito sa kanyang display, hindi na nagpapalpitate ang kanyang R P M. Simpleng o-ring lang, kapag nagkamali kayo dyan, talagang mababaklas at makaka- <laughs> makakamot nyo ang anit nyo sa trouble na ito. Pakita ko sa inyo kung paano yung sinasabi kong kamot sa anit. Maiaangat mo talaga ang center core ng iyong ulo. Kakamutin mo kahit walang kumakagat na kuto. Ganyan ang kanyang senaryo. Mula sa high R P M, balik na agad siya sa one five plus or minus one hundred. Stable na yan. Parinig ko sa inyo ang tambucho.
Alright na ang tunog ng motorsiklo ng may kanya. Pa-road test na lang natin sa kanya. Check natin ang kanyang parameters. Pakita ko sa inyo ang sinasabi kong one five plus or minus one hundred. Yan yung normal R P M during rest o naka-neutral o hindi mo nire-rev. Dapat ganyan lang. After niya mag-road test, tinanong ko ang may kanya kung alright ba tayo dyan? Alright.